Ayan na mga bro, mga sis.
Ayan. Hello po. Happy New Year po sa inyong lahat, mga bro, mga sis. Yan po, mag-unboxing po kami ngayon ng mga regalo ni Sis Liza. Ito po yung dapat po nung, ano, nung Christmas pa.
Yung iba nabuksan na eh, ng Pasko.
Eh, siyempre po na busy. Ngayon lang po muli nagkaroon ng pagkakataon na ano, maasikaso po ito. Kaya bubuksan na po namin. Yan, marami po palang salamat sa mga nagregalo po sa amin. Salamat po ng marami. Yan, bubuksan na po namin. Ito, alin unahin natin ito. Ito muna.
Hmm.
Unahin ko lang muna po ito. Ah, naka-stapler eh. Ayan. Ang dami naman stapler na ito. <laughs> Unahin ko lang muna ito. Tinatanggal ko lang yung mga stapler, madami. Ayan. Baka nga naman mahulog. Ayan.
Hmm. Dito banda.
Ayan po. Ayan po mga bro, mga sis. Yan.
Hmm.
Ah, ay, ilal, bubuksan.
Sa'yo yata yan eh. Buksan mo na.
Oh, ayan. Bubuksan ko po kung anong binigay. Ayan po. Wow, ang ganda oh. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan. T-shirt po. Ayan. Ayan po oh. Ganda po ito mga bro, mga sis oh. Ano din po ito. Ang ganda ng kulay. Ayan.
Hmm.
Ito po yung ilagay ko na dito.
Huwag mo na itupi.
Ayan.
Diyan mo muna.
Ayan. Ayan po. Tapos, ito po.
Isang piraso pa lang, tatlong minuto na. Oh, yan.
Ayan po. Ito po po mga bro, mga sis. Yan. Nag-open po kami, ah, nag-unboxing po kami ng mga regalo sa amin nung nakaraang nung Christmas po. Ngayon lang po nasikaso. Ano ba ito? Ah, ito, ibaba ko muna yung box. Ayan. Ay, bag. Ayan po mga bro, mga sis.
Ah.
Yung bag mo. Ang ganda. Oh, hindi ko na ito bubuksan loob. Ayan o.
Sige, tanggalin mo.
Huwag na. Wala naman lalaman to sa loob eh. Meron pa ba?
Oo, yung bag siguro.
Ayan, buksan na lang natin. Ayan po oh. Wow, ang ganda oh. Saan ang open ko nito? Ay, baliktad pala eh. Ayan po, may mga laman pa sa loob. Ayan po oh.
Wallet.
Wallet. Tapos may Bag pa. Ayan po mga bro, mga sis. Ito po, regalo.
Wallet.
Wow, ang ganda oh. Yan. Regalo po ito kay Sis Liza. Oh, natanggal na. Okay naman. Hawakan lang yun oh.
Mm-mm, yung foam lang yun.
Ayan po. Ayan. Magandang klase din to oh. Pagka mag-alis-alis, magsisimba. Ayan po. Regalo kay Sis Liza po ito.
Mm, kasamang wallet.
May kasama pang wallet. Naway mapuno ito ng maraming pera.
<laughs> Buksan mo nga.
<laughs> Mapupuno na ng sahod sa YouTube. <laughs> Hindi pa.
Di pa nga tayo nakasahod.
Kaya nga ito na nalalagyan, hinahandaan na.
<laughs>
<laughs> Para pagsahod kay YouTube.
Sirain mo na yung papel.
Ah, sirain na daw po. May lagay na si Liza. Si, ayan po, oh, yan. Oh, ang ganda. Ayan po mga bro, mga sis, oh. Regalo po ito nung nito lang ngayong twenty twenty-three. Ah, nung Pasko nga pala.
Yung Pasko nga.
Oh, ayan. Oo nga, twenty-three pa nga eh. Ngayon, twenty-four na kasi. <laughs> Oh, ayan. Ayan po, partner po yan. Pagka magsisimba si Sis Liza, mamasyal, kakain-kain sa tabi-tabi, sa turo-turo. <laughs> Ayan.
Hmm.
Ayan po. Ayan po, ito pa po. Oh. Ah, dami regalo kay Sis Liza, mga bro, mga sis. Ayan, oh, iba ito. Oh, sira na. Wow. Appliances naman. Ayan po, mga bro, mga sis. Ah, asahin ano ito?
Asahi.
Ano ba ito?
Aray ko.
Blender? Rice cooker? Coffee maker? Ano ba ito? Ay, ano? Ano ba ito? Coffee maker.
Bakit coffee maker? Sabi rice cooker.
May coffee maker eh. Oh, para hindi ka daw mag-ano ng kape.
Mayroon na tayong coffee maker ah.
Ay, ito yung binigay. Namimili ka pa. <laughs> Pasalamat at binigyan ka. Ayan. Ayan po, oh. Ayan, coffee maker. Ayan, oh.
Ano ba yan?
Hmm, asahi na ano, coffee maker. Pasalamat at binigyan na ka eh. Niregaluhan ka. Ayan. Ayan. Salamat po sa nagregalo. Ayan. Ito pa lang isa. Ayan. Magandang pagkaano. Ang tibay. Teka, anuhin ko muna.
Ayan.
Props lang. <laughs> Ayan, ayan. Ano ba ito? Ah, ito. Ayan. Ano naman to? Yung, anong tawag ito?
Mayroon na din tayo niyan eh.
Thermos na ano. Okay, at least meron.
Oh. Maganda to. Ayan po. Thermos pot.
Doble-doble na.
U V ayos. Oh, di oh, maganda nga. May pang-reserba ka.
<laughs>
Ayan na po. Oh. Ayan. Nagreklamo kasi si LIZA na yung nakaraan po namin thermos sira. Eh, ngayon, nadoble na. Oh, may coffee maker pa. Ayan po.
Mayroon naman tayong coffee maker ha. Coffee maker ko pa yung sa Natasha ha.
Oo nga. Ay, at least nga meron na naman.
Mga turbo.
Kung masira man yun, may kapalit, may pang-reserba ka na. Ayan o. Oh, nahulog na.
Oh.
Mm. Ayan po ang regalo kay Sis LIZA sa amin po. Ayan. Ano pa ba dito? Wala na.
Wala na, nabuksan na natin yung iba eh.
Oh, oh. Ayan na po yung mga hindi nabuksan.
Hindi natin na video eh. Yan lang yung hindi natin nabuksan ng ibinidyo eh.
Oh. Opo.
Nabuksan na natin <laughs> yung iba.
Ayan. Mm.
Ay, isuot na. <laughs>
Maraming maraming pong salamat sa mga nagbigay. Sa ulitin. <laughs> Sa ulitin po. Ayan. Ganda. Mga akong t-shirt na oh. Ano po oh.
Kasi yan sa'yo.
Mm, kasi ang kasi ito. Mm. May pang magagamit na po pang hunting. <laughs> Ganda.
Hmm.
Ayan. Para maraming mutyang dumating kasi <laughs> maraming makita mako color oh.
Colorful eh.
Color of the year ba to? Hindi, gano'n yata green. Hindi, kahit naman po anong kulay.
Nasa sayo na yun.
Nasa iyo na yun.
Magsumikap ka.
Oo.
Kung hindi ka magsumikap, wala rin.
Oo.
Iaasa mo lang sa kulay-kulay at saka lihi-lihi, wala rin. Di magsipag ka.
Opo, tama. Ayan.
Pag hindi ka nagsipag, antay ka lang, wala.
Ayan po. Ah, si, ayan po si Sis LIZA, sipag po yan.
Kailangan magtrabaho.
<laughs> Ayan na. Ah, sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito na lang po mulang muli ang <laughs> aming mai-share sa inyo. Ah, <laughs> sa napad, ah, sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang susunod na video.
Ang tuwa niya kasi kay <laughs>
God bless po sa inyong lahat. Ayan oh, ganda oh. Coffee maker. Coffee and tea.
Ayan. Yan, thank you bunso sa regalo mo sa akin. Bubuksan ko na at isusuot ko at sisimba kami. Simba tayo. Yan. Regalo ng aking bunsong anak. Yan. Ayan, bubuksan natin. Ano to? Yan. Mm, sapatos. Yan. Ano itong color? Yan. Maraming salamat, bunso. Hmm. Yan. Thank you, thank you, bunso. Hmm, susuot ko to mamaya pagsimba natin. Yan.